Magsasakang si Vitor at ang tupa na si Perla. Noong unang panahon, may isang mabait na magsasaka na ang pangalan ay Vitor. Pinangalagaan niya ng may pagmamahal ang lahat ng kanyang mga tupa, pero ang kanyang paborito ay isang maliit at mapanlikhang tupa na ang pangalan ay Perla. Isang araw, sinabi ni Vitor, "Perla, manatili ka sa ligtas na pastulan. Mapanganib sa labas." Pero si Perla, dahil sa kanyang kuryosidad, ay nag-isip, "Kaya ko namang alagaan ang sarili ko." At tumakas siya sa pintuan. Tumakbo siya, tumalon at hindi nagtagal, naligaw siya sa isang madilim na kagubatan. Biglang nakarinig si Perla ng isang nakakatakot na alulong, isang leon. Nanginig siya sa takot at nagsimulang mag-ingay ng malakas. Si Vitor, na laging mapagmatya, ay narinig ang tawag ni Perla at dali-daling tumakbo para iligtas siya. Gamit ang kanyang matibay na tungkod, hinarap niya ang leon at iniligtas si Perla sabay dalang pabalik sa pastulan. Habang nakangiti, sinabi ni V, "Ang pagsunod ay pagtitiwala sa nagmamahal at nag-alaga sa iyo." Mula noon, natutunan ni Perla na magtiwala at hindi na muling sumuway. Aral ng kwento, ang pagsunod ay daan upang manatiling ligtas at mahalaga.